May chikang sa Spain daw, magdiriwang ng Pasko si Bea Alonzo kasama ang kanyang pamilya. Pero usap-usapan na may ibang kasama ang aktres sa kanyang naging trip sa London kamakailan lamang. Hindi pa nagbibigay ng pahayag si Bea tungkol sa isyong ito, ngunit patuloy na pinag-uusapan ng netizens ang kanyang mga naging biyahe. Samantala, abala ang aktres sa pagbabanding kasama ang pamilya ngayong Kapaskuhan. Sino na naman kaya ang bagong nalilink sa kanya?
Sino kaya? Hindi ba yung may picture na kasama siya?
Parang hindi na yun.
Ah, parang hindi na yun.
Hindi, yung may picture na kasama siya, hindi yun.
Oh, ay hindi yun, oo.
Di ba nabigyan na ng linaw yun na kaibigan lang niya yun.
Naku, sino kaya 'no, ang kasama niya?
Oo. Kasi inaabangan talaga ang love life ni Bea.
Hmm.
Alam naman natin, mamaya pag-uusapan naman natin, di ba, na may love life na ang kanyang ex. Kaya siya ang inaabangan na magkaroon ng love life.
Kailan kaya magkakaroon ng love life si Bea Alonzo?
Oo. Na medyo ikinalulungkot ng iba kasi may isang interview si Bea, parang sinasabi niya na happy naman na siya sa pagiging single kung yun ang magiging kaloob sa kanya.
Oo, pero may nagsasabi na marami din naman daw nagpaparamdam sa kanya.
Oo.
Pero siguro pinipili niya yung tama, 'di ba, Dred?
Mm. Hindi pa rin talaga dumarating ang tamang tao.
Oo.
Sabi nga natin, 'di ba, uy, wag naman mag-decide si Bea na forever na siyang maging single kasi nakakahinayang naman, ang ganda-ganda, sayang ang lahi.
Ah, eto pa, may mga nababasa akong comment.
Oh, 'di ba? Oh.
Baka daw 'pag ano, ni-reveal ang kanyang ano, ang kanyang love life, eh, baka ma-shock daw tayo.
Oh.
Diyos ko, ano kaya yun, Mildred?
Oo, gano'n?
Naluloka ako oo, may nabasa akong gano'n.
<laughs> Parang naiisip ko na yung sinasabi mong 'yan, ah.
Naisip mo? Oo.
Oo, pero siyempre hangga't wala diyan mahirap magsalita, eh, 'di ba?
<chuckles> Yes, correct, mm.
Hangga't wala diyan, eh, ano naman, aabangan na lang natin 'yan.
Pero na-gets mo, 'di ba?
Na-gets ko ang sinasabi mo, 'di ba? Ikaka-shock talaga.
Oo, ikaka-shock talaga, 'day.
Oo. <laughs> Pero siguro ano, wala pa talaga, hindi pa talaga, wala pa talaga siyang nahahanap na tamang tao para sa kanya.
Correct. Hmm. Darating din sa kanya si Mr. Right. Mm.
Oo, sabi nga niya, eh, pero siyempre, eh, yung edad, 'di ba, medyo hinahabol.
Oo.
Pero hindi naman, happy naman siya being single, eh, yun ang pinakaimportante, maganda ang kanyang karera.
Mm.